Kapatid, mainit ng hampanahon, makikisabay pa ang init ng ating ulo. E eh, ano na ang mangyayari? Sinasabayan ito ni Lucifer para samantalahin ang kahinaan ng ating spiritu. Kung kaya't kabi-kabila ang road rage, away sa lansangan na minsan ay lumalagpas na at tumahantong pa sa malaging na trahedya. Kapatid, sa ating malingkod ng Panginoon, naway tayo tayong makita sa sitwasyong ito at magamit tayo ng spiritu ng kadiliman at samantalahin ito ng kalaban. Proverbs 15.1 A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Ang verse na ito ay nagbibigay sa atin ng wisdom kung paano tayo makikipag usap sa ating kapwa. Sa sitwasyon when someone confronted you with anger or frustration, halimbawa nga sa lansangan, bilang kristyano at lingkod ng Panginoon ay sumagot tayo ng may kabaitan, pantapat sa harshness ng ating kausap. Dahil nga as we learn from this verse, nakasalalay sa ating response kung mag-fuel ba tayo ng apoy at lalo nating patataasin ang tension and conflict sa pamagitan ng ating pakipag-usap. Kung itutuloy pa nga natin sa verse 2 ng talatang ito, ang sabi, The tongue of the wise uses knowledge rightly, but the mouth of the fools pours forth foolishness. So ang sabi sa Bible, kung hindi tayo magiging wise sa ating pagsasalita at iiral sa atin ang pagiging foolish, tayo ay gagawa lang ng foolishness. So we are fools pag nagpagamit tayo sa udyok ng demonyo na pairali ng galit. We have to be wise. Pinibigyan tayo ng practical steps mga kapatid kung paano natin mapagtatagmo pa yan ang ganitong sitwasyon. Number one step, pause and pray. Hinto ka muna. Huwag pa bigla-bigla. Isuko mo kay Lord ang sitwasyon. Ask for guidance sa Philippians 4 verse 6 to 7. Be anxious for nothing but in everything in prayer. Tandaan mo yan. Number two, reflect the scripture. Itong Proverbs 15 verse 1. Give soft answer. Kasi ang soft answer turns away wrath o matinding galit. Tinuturo sa atin ang value ng patience and self-control. Pangatlo, take deep breaths. <sighs> Kalma mo lang ang katawan mo kapatid. Pakita sa iyo na taglay mo ang Holy Spirit regain composure. Number four, seek understanding. Unawain mo rin yung kausap mo kung ano ang hugot niya at pinagdadaanan niya. Sa James 1 verse 19, pinapaalalahanan tayo to be swift to hear. Makinig ka muna sapagkat ito ang magdadala sa iyo mula sa galit papunta sa pangunawa. Number five, remove yourself temporarily. Kung posible, lumayo ka muna sa sitwasyon magsara ka muna ng bintana ng kotse mo. Give yourself space. Align yourself by seeking peace. Ito ang verse na ito, Matthew 5 verse 9. Blessed are the peacemakers. Tandaan mo ang pangako. Kapag pinili mo ang kapayapaan, ikaw ay bibiyayaan. Ayaw mo ba nun? Number six, speak with intention. Pag kalmado ka na, piliin mo ang magagandang salita papunta sa kapayapaan. Ibulong mo sa Panginoon na bigyan ka ng tamang salita that reflects yung kanyang pagmamahal sa tao. Number seven, release the anger. Patawarin mo agad ang taong gumalit sa iyo. Ephesians 4, verse 31 to 32, put away bitterness, wrath, anger, clamor, evil speaking. Ngunit dapat ka maging mabait at mapagpatawad dahil yan ang gusto ng Panginoon. By taking these steps, kapatid, you are allowing God to guide your heart and mind. Sa pagkakataong galit ka, tandaan mo kung tunay kang lingkod ng Panginoon at taglay mo ang Holy Spirit, hindi ka hantong sa trahedya. Nakatulad ng kabi-kabilang road rages, away sa parking, init ng ulo sa kalsada at iba't ibang trahedya. Manalangin tayo kapatid, maaari kang yumukod o ipikit lang yung mata at gabin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, po ay nagpapasalamat sa iyong paggabay at pag-iingat sa amin. Napakadakila mo o Diyos, salamat sa wisdom, sa wisdom na nasusumpuan namin sa iyong mga salita. Salamat sa daily word na aming inaaral araw-araw sa iyong gabay. At sa daily word namin ngayon, soft answer turns away wrath. Ang mahinahong pag-ipag-usap ay tutunaw ng matinding galit o ama. We ask for your guidance sa aming pagsasalita to promote peace and understanding. Tulungan mo kami na makipag-usap ng may kindness and gentleness, O Lord, kapag kami ay challenge at pinoprovoke. Tulungan mo kami kapag kami ay kinukumpronta ng anger and frustration. I-reflect at makita po sa amin ang iyong pag-ibig, O Diyos. Salamat sa iyong constant guide and strength. Kami po ay sumasampalatay at nagtitiwala sa iyo lahat pong ito ay aming tinataas sa iyo sa pumagitan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Nandaan mo ang ating daily word ngayon, kapatid. Huwag tayong masyadong mainit ang ulo, lalo na sa alsada. Salamat sa pagpapatuloy na iyong pagsubaybay sa ating pagdi-daily word. Marimong mong ilike and share, kapatid, at ipalaganap natin ang magandang balita ng Biblia. Makita ulit tayo bukas.